Hello mga ka-news ko! Ang balita, may arrest warrant ang vlogger at artistang si Mami Toni Fowler. Kaya ipinag-utos ng korte sa Pasay ang pag-aresto sa kanya. Ang kwento kasi, may reklamo ang kapisanan ng Social Media Broadcasters ng Pilipinas o KSMBP na may indecency at obscenity daw sa mga music video ng vlogger na si Toni Fowler. Sa kabuuan daw kasi ng mga music video nito, ang respondent ay nagpakita ng mahalay na eksena at malalaswang mga akto mula sa mga damit, itsura at tema ng eksena. Tahasan daw na ipinapakitang sexual ang mga ito. The entirety of the music videos, the respondent exhibited lewd and obscene scenes or actions that are solely appealing to the prurient interest. The respondent's clothes, appearances, and actions being sexually explicit. Ayon sa arrest warrant na isinulat ni Pasay City Branch 108 Presiding Judge Albert Cancino, ang pag-aresto kay Fowler ay inuutos dahil sa mga paglabag sa Article 201 ng Revised Penal Code o Immoral Doctrines, Obscene Publication, and Exhibition and Indecent Shows, kaugnay ng Cybercrime Prevention Act of 2012. 120,000 pesos ang piyansa para sa kaso ang itinakda ng hukom. Sa reklamo ng KSMBP na ito noon pang September 2023 laban kay Fowler. Ipinaliwanag ni KSMBP President Leo O. Olarte na responsibilidad nilang obserbahan ang tamang asal ng anumang social media platform at i-call out ang sa tingin nila ay mali. KSMBP has a social media mandate to observe decency, dignity, morals, and good customs in the use of any social media platform. Thus, this complaint for gross violation was justified and vindicated when the Pasay RTC 108 found probable cause to issue a warrant of arrest against the accused. Sabi ni Olarte sa isang abogado. Iginiit pa ng mga nagrereklamo na ang mga aksyon ng vlogger at mga eksena sa mga music video ni Oni ay malaswa at mahalay. Ang mas nakakapag-alala umano ay ang paggamit nila ng social media bilang platform sa pagpapalabas ng mga video dahil kahit mga menor de edad ay posibleng makita o mapanood ang mga ito. The complainant posits further that the actions of the respondent in the said videos are certainly obscene and lewd, and are aggravated by the fact that she has done such acts in a platform where minor children may have unbridled access thereto. Matapos arestuhin ang Twerk Queen noong Biyernes, nagpost ng bail bonds si Mami Toni na nagkakahalaga ng 120,000 pesos at naghain ng counter affidavit para ipaliwanag na ang mga tema sa kanyang mga video ay kumakatawan sa kanyang sexual na pagpapahayag, pati na rin ang empowerment ng mga kababaihan at solong ina. Ang susunod na hakbang naman para sa mga kinatawan ng KSMBP ay dumalo sa mga nakatakdang pagdinig sa korte upang patunayan na walang bahid ng pagdududa ang mga di umano'y paglabag ni Toni Fowler. Abangan na lang natin kung anong susunod na mangyari sa kaso ni Momy Oni. Wow! Ang daming ganap sa showbiz, no? Ano pang mga gusto nyong pag-usapan natin? I-comment nyo lang at i-follow and subscribe kami para sa mga latest ganaps.